Hello mga tol, kamusta kayo dyan? 40 days video nga pala. Huhukayin namin itong kawayan na to o bayog kung tawagin dito sa amin. So balak namin itong ilipat mga tol. Idol, kaya ba?
Yeah.
Kaya bang ilipat yan?
Ito.
Kaya daw. Tibay. Batang bata pa tong kasama ko na to eh. Pero malakas, lakas ng fighting spirit eh, ano? Kaya daw ilipat yan. Sige nga. Oh. Harap ka naman dito, idol. Idol! Kaway-kaway ka dito, harap ka dito. Baka dito ka na makahanap ng ano mo. Ang tawag doon? Soulmate. Harap ka, konti lang. Konting ano lang, tingin lang na gano'n, oh. With love. Oh, yan. Sipag ng kasama ko. Biruin mo, ililipat daw niya tong kawayan na to. Sige nga.